Tayo po ngayon ay dadako sa unang pagpapahayag ng mabuting balita ni Yahweh El Shaddai.
Ito po ay sa ating pong pagtatalakay ay maririnig natin ang mga inspirasyon na magiging daan upang lalong maging matibay ang ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Sa pagkakataong ito, sa araw na ito po, ang ating magiging topic ay ang Corpus Christi, gaano ito kahalaga sa Sangka-Kristyanuhan.
At ito po ay babahagi ng ating kapatid at ka-prayer partner, Brother Jophrey Jurcales.
Brother Jophrey Jurcales. Purihin natin ang Panginoon.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid, at muli po, inanyayahan ko po ang lahat na muling tumayo sa ating bilang paggalang sa banal na salita ng ating Diyos. Ang ating pagsasaluhan ngayon ay hinahango natin sa aklat ni San Juan, Kabanata 6, talatang 51 at 56. Ako ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Ang sino mang kumakain nito ay mabubuhay magpakailanman. At ang tinapay na aking ibibigay para sa buhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. At muli ko silang bubuhayin sa huling araw. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. So, maaari na po tayong magsiupo, mga kapatid. At ito po'y napakagandang topic. At ito po'y bagay din po sa akin dahil po ang iyong lingkod din po ay isa din po akong extraordinary ministers of the Holy Communion. At ano ba ang Corpus Christi? Ang kapistahan, ang pagdiriwang o Solemnity of the Corpus Christi. Ang Corpus Christi po, mga kapatid, ito po ay wikang Latin. Ang ibig sabihin ng corpus, katawan, at ang Christi ay Christ. Ang katawan ni Kristo or the body of Christ. At Pagsasabihin po natin gaano kahalaga sa atin bilang mga Kristiyanong Katoliko ang pagdiriwang ng Corpus Christi o banal na katawan at dugo ng ating Panginoon. Meron pong tinatawag dito na kung sabihin natin gaano kahalaga, ibig sabihin may value. No? Minsan sa ating buhay, pag yung isang bagay ay walang halaga, hindi natin to binibigyan ng pansin sapagkat walang halaga. Ngunit, meron pong isang bata, may gusto lang po akong ikikwento bago ako magbigay kung gaano ito kahalaga. May isang bata na taga-Roma at actually siya din po ay isang santo. Siya ay pinapili na ito ang kanyang gagawin o ang banal na Eukaristiya ay dadalhin niya ang banal na katawan ng Panginoon sa mga nakukulong. Pero sa batang ito, kahit risky, no, na pwede siyang mamatay, dinala niya pa rin ang banal na katawan ng Panginoon upang ibahagi sa mga nakukulong. Sa madaling salita, ang batang ito ay nahuli, no, at gustong kunin ang katawan ng Panginoon at hindi niya ito binigay, maging kapalit man ng kanyang buhay, sapagkat alam niya ang value nito. Sabi nga ng ating binabasa, ito ang sabi, sino man ang kumakain at uminom ng aking dugo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So the Corpus Christi, the Eucharist, is the summit and the center of our faith. Ito po ang sentro ng ating panampalataya, mga kapatid. At dito po sa nakwento ko po sa inyo, ang pagtawag po sa Diyos, hindi lang po bata, hindi lang po matanda, oh. Wala po ito sa edad. Ito'y depende sa pagtanggap. Itong araw nito ay ito'y napaka makabuluhan na pagdidiriwang natin sapagkat ang ating tinatanggap, kung tinatanggap natin ang banal na katawan ng Panginoon, it is the real presence of Christ that we receive. Kaya siguro nung una, mga kasama ko din ng aking mga ninong na bilang Eucharistic ministers, experience ko nung pinakauna dahil nung kami na-install pagkatapos ng bigay ng katawan ng Panginoon, hindi maiwasan talaga na nanginig ang aming kamay. Ang kamay nanginginig. Pagtingin ko sa aking kabila, nanginginig din ang kanilang kamay. Kasi kami takot na baka mayroong maliit na bahagi nito na mahulog. At simula nung time na yun hanggang ngayon, yun pa rin ay aking pinag-iingatan bilang isang Eucharistic ministers. At gaano ba ito talaga kahalaga sa atin, no? Ang banal na Eukaristiya o ang banal na katawan ng ating Panginoon, Ito, ang lahat na tumatanggap nito, ito po ay isang medisina. No? Pag sabihin natin medisina, ibig sabihin may sakit. So ano pa po ang sakit ng isang tao? Isa lang po ang sakit ng isang tao. It is the sin. So kasalanan ng tao, dahil sa kasalanan, nagkakaroon ng mga sakit. Kaya sa pagtanggap, sa pagpunta natin sa simbahan, sa pagdalo natin ng banal na Eukaristiya, tayo po ay, no, ang ating mga sarili ay ginagamot, no? Ginagamot. So madaming bunga ang kasalanan, no? Pagmamataas, no? Self-centered person, no? Mapagkutya, prejudice, no? Mapaghusga. So lahat ng klase ng kasalanan, ito'y ginagamot sa pamagitan po ng banal na Eukaristiya. At ito po ay isang paalala sa atin na sa bawat pagtanggap po talaga natin ng banal na Eukaristiya, if we believe, no, because it is our doctrine and ito po ay galing po sa ating Panginoong Hesukristo, inuutos sa mga apostol at ganon din po sa ating mga kapatid. Kaya napakahalaga sa bawat pagtanggap nito ay suriin natin ang ating sarili. We have a reverence, no? Paggalang. At dito po sa ating simbahan, meron po tayo mga Blessed Sacrament. Pag tayo po ay dumadaan sa mga Blessed Sacrament o altar o tabernacle, kung di tayo makaka-genuflect, we do bow. Ito ay tanda sa paggalang na ang presensya ng ating Panginoon ay naroroon. At minsan din kahit dito, pag may naririnig tayo na isang yung may ring, no, nagre-ring ang bell, ibig sabihin dumadaan. So minsan nagkakaroon na may napapansin ako, dahil siguro hindi nila alam ang kahalagahan, no, ng presensya ng ating Panginoon. Parang wala lang sila, kwento-kwento lang, pero alam nila na dumaan ng Panginoon. Bakit? Kasi hindi nila alam ang kahalagahan. No? Kaya napakahalaga na alam natin ang value ng ating tinatanggap, which is Christ, the body of Christ. Sabi nga, it is free to receive the body of Christ. No? Meron lang siyang parang don'ts. Ito yung kailangan gawin natin bago tumanggap sa katawan ng Panginoon. Pinakauna, yung nga, pagnilayan natin ang ating sarili, kung may sarang mortal, yung nga, kung sino nakasimba kanina, napakaganda sinabi ni Father Rodel, na magkakaroon tayo ng pagsusuri, kung may abortion, ito'y hindi pwedeng tumanggap ng banal na katawan ng Panginoon sapagkat ito'y salang mortal. Mga venial sin, pwede. Pero kung ito may makakatanggap, kasi mayroong mga instances na nakatanggap, but they need to do the confession after the Mass. At Pangalawa po nito, mga kapatid, yun nga pinakauna, yung tungkol sa pagkakilala sa presence, real presence of the Lord Jesus Christ in the bread, the consecrated host. At yun nga, sa binabasa natin kanina, at ito din po ay makikita sa turo ng ating simbahan sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 1376. So dito po nakasulat lahat patungkol sa Corpus Christi o banal na katawan at dugo ng ating Panginoon. At ito din po'y mababasa natin sa Matthew chapter 26 verse 26 to 28. Yung sinabi ng ating Panginoon, habang sila'y kumakain, dumampot si Jesus ng tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos, ito'y pinagpipiraso-piraso at ibinigay sa mga alagad. Sinabi niya, kunin ninyo ito at kanin, ito ang aking katawan. Dumampot din siya ng kalis at matapos magpasalamat sa Diyos, ibinigay ito sa kanila at sinabi, uminom kayong lahat nito sapagkat ito ang aking dugo ng bagong tipan na ibinubuhos para sa ipagpatawad ng mga kasalanan. So, dito natin makikita, mga kapatid, na ang pagtanggap sa banal na katawan ng Panginoon ay hindi lang po siya ordinary na pagtanggap, sapagkat ang ating tinanggap, ang tunay na kanyang pagkatao at ang kanyang tunay na pagka-Diyos ng ating Panginoon. Pangalawa, yung tinatawag natin na pagpalalim sa ating pananampalataya. Ito ay isang debosyon, pagmamahal sa banal na Eukaristiya o sa banal na katawan ng ating Panginoon. Siguro sa atin, mayroong nakaka-experience nito na minsan siguro, dahil ako experience ko talaga ito, na nung kami mga bata pa, yung lola namin at magulang namin, pag kami tumatakbo o minsan nag-uusap sa loob ng simbahan, kami kinukurot. Kinukurot kami, siguro yung iba tumatawa dahil naka-experience nito. Ang ating mga magulang at mga lolo, sila'y napaka-stricto in terms, no, sa pagpalalim o debosyon sa pagmamahal ng banal na Eukaristiya. Ako na-experience ko, kaya ngayon, siguro dahil nakikita ko rin sa aking anak na si Jacob, minsan pag nasa loob sa simbahan, minsan may kakulitan. Pero mga kapatid, nung first communion ni Jacob, dahil nandoon kami sa taas, at kami tumitingin din sa kanyang mga kasamahan din, nakita ko yung aking anak, yung seryoso talaga siya na yung nakaharap sa banal na katawan ng ating Panginoon. At tinatanong namin siya na, Ano ba yung taste? Sabi niya, it is a tinapay, but it is the real presence of Christ. No, sa edad na 9 years old, nakita ko sa isang bata ang kahalagahan ng Banal na Eucharistia. So after siya tumanggap, nag-pray siya. Pagkatapos, nag-hug siya sa amin. At dito po mga kapatid, no, maging tayo na may tamang edad na, kailangan mas lalo pa nating palalimin ang ating debosyon o pag-ibig sa Banal na Eucharistia. At sa pangatlo, pagkakaisa ng simbahan. So, sa pangatlo po na napakahalaga, kung gaano kahalaga ang banal na katawan ng ating Panginoon, we are in communion to Christ, no? Tinanggap natin si Kristo, no? But actually, meron pong isang theologian na aking nasusundan. Sabi niya, it is Christ who received us, no? Ang ating Panginoong Hesus ang nag-receive sa atin. Because the Christ is the receiver of all. Siya po ang tumanggap sa atin. At nung tayo tumanggap sa katawan ng Panginoong Hesus, dandahan po mga kapatid, dito po natin napapansin na, napansin ninyo kahit may kabigatan sa kalooban, mayroong kapahingahan. At kami po, experience po namin, lalo't higit ako, na sa bawat pagbibigay ng banal na Eucharistia, di ko maano sa aking sarili na may times na para kang tumutulo ang iyong luha. At napapansin mo may lumalapit sa iyo o umiyak. Dahil nga, minsan sa atin dito sa bansang Qatar, minsan every 3 months makalabas sa trabaho, every 6 months makalabas sa trabaho, at meron pang iba, once in a year lang makalabas sa trabaho. Kaya tayo mga kapatid, lalo tigit dito sa ubasan ni Yahweh El Shaddai, mapalad po tayo sapagkat every week, nakakadalo tayo ng banal na misa. Purihin at palakpakan ng ating Diyos na buhay. At ang pang-apat po mga kapatid, paghihikayat sa pagbabagong loob. Ito po ay isang challenge po sa atin kung gaano kahalaga ang banal na Eucharistia. Dito po, kung natanggap natin ang Panginoong Hesus, ang kanyang katawan, ibahagi din po natin. Paano ba natin ibahagi ang Panginoong Hesus? By words and by deeds. So ito po ang challenge sa atin ngayon. Hindi pwede natin natanggap ang ating Panginoong Hesus, ang kanyang banal na katawan, at walang pagbabago sa sarili. Kaya napakahalaga ang magkakaroon ng self-reflection. Suriin ang sarili, ano ba ang mga bagay na gusto mong baguhin ko, Lord, sa bawat pagtanggap natin sa kanyang katawan. At sa pamamagitan po dito, tayo nagiging patotoo, no? We are a living witness to Christ na makita ang Panginoong Hesus sa ating sarili.
At higit sa lahat makita sa ating mga mahal sa buhay. Sapagkat napakahirap, no? Napakahirap na ating tinatanggap at walang pagbabago, no? So purihin at palakpakan ng ating Diyos na buhay. Sabi nga ng ating Panginoong Hesus sa Juan Kabanata 15, 4-5, manatili kayo sa akin at ako'y sa inyo. Kung paano ang sanga ay hindi mamumunga kung hindi ito nanatili sa puno, gayon din kayo kung hindi kayo manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas at kayo ang sanga. Ang nanatili sa akin, ako ay sa kanya, at siyang namumunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. So dito natin makikita, mga kapatid, na sa bawat pagtanggap natin ng banal na Eukaristiya, kung may bunga sa ating mga sarili, dahil ito sa ating Panginoon na ating tinatanggap. So meron po akong isi-share sa inyo pa, mga kapatid, na kung ang banal na misa, ang banal na katawan ng Panginoong Hesus ay napakahalaga sa atin, so ano ba ang gagawin natin? So kailan meron tayong gagawin? So simula ngayon, we encourage sa ating mga mahal sa buhay na dumalo ng banal na misa. So sa amin ngayon din, sa lugar namin sa Cebu, every second Friday of the month, meron po kaming misa. So by the grace of God, ginagamit ang gawain ni Yahweh El Shaddai sapagkat ang inyong lingkod po ay dito po ako tinawag ni Yahweh El Shaddai sa ubasan ng Qatar. At nagkakaroon po ako ng desire o devotion. Sabi ko, dadalhin ko sa aking pamilya. Nagkakaroon ng chapter sa aming lugar at sa pamamagitan nito, nagkakaroon na rin ng chapel at meron pong banal na misa. At ito po ang sinasabi ko sa ating Panginoon na Lord, saan man ako mapunta, lagi ko kayong dala-dala. So dala natin ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya napakahalaga po, mga kapatid, na kung dala natin ang ating Panginoong Hesukristo, maging masaayos po tayo, mga kapatid. Sapagkat sino ang kasama natin? Ang hari sa mga hari, ang Panginoon sa mga Panginoon. So purihin at palakpakan ng ating Diyos na buhay. Hallelujah. At ang pangalawa po, mga kapatid, maglaan po tayo ng oras sa adoration. Sino po karamihan dito na dumadulo o laging dumadaan sa Blessed Sacrament, sa adoration? Mostly yata karamihan ay dumadaan. At yan po ay napansin ko kasi nakikita ko, mga kapatid, kahit sa misa, every Sunday, every Thursday, at saka sa Friday din, karamihan sa ating mga kapatid lagi nagsisimba. Bakit? Because you value Christ. If you value Christ, sabi nga ng ating Panginoon, kung kayo'y nananahan sa akin, ako din ay nananahan sa inyo. At laging makaisa sa banal na communion. So keep quorum inside the church, huwag mag-uusap. No? Pag nasa loob ng simbahan, ito'y napakagandang ituturo natin sa ating mga mahal sa buhay.
At pang-apat, mga kapatid, at pinakahuli sa lahat, nawa patuloy nating ibahagi ang kahalagahan ng banal na Eukaristiya. No? Sapagkat masakit po sa katotohanan, mga kapatid, dito po sa bansang Qatar, madami pong matagal na mga Katoliko, hindi nila alam na may simbahan. Sabihin lang natin sa kanila, na kapatid, o bro, o brother, meron po tayong simbahan dito sa Qatar at napakaganda. At yan din po, pang-araw-araw sa trabaho, yan din po ang ginagawa ni Brother Job na pagre-remind po sa ating mga kapatid, ng mga Katoliko, na napakahalaga ang pagdalo sa banal na misa. At lagi po nating tatandaan, mga kapatid, na ang pagdidiriwang ng Corpus Christi, ito po ay sentro at summit of our faith. Lagi po nating tatandaan na ang buhay ay nasa Panginoon lamang, no? At ang ating buhay ay para sa Panginoon. So to God be the glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.